Isang nakakagulat na pangyayari ang nangyari kamakailan lamang sa China. Natampok natin ang iba't ibang mga contents patungkol sa China at patungkol sa matitinding mga pagbaha na nagaganap dito. Ngunit kakaiba ang impormasyon na ito at talagang napakatindi ang nangyari ngayon sa bansang China. Halika, atin itong alamin, mga kaibigan. Ang impormasyon sa video na ito ay nagpapakita ng isang insidente sa Guizhou, China. Ang Guizhou ay isang magandang probinsya na kilala sa kanyang sagana at magandang tanawin. Ngunit ngayon, ito na ay sentro ng isang likas na kalamidad. Ang matindi at tuloy-tuloy na pag-ulan ay nagdulot ng pag-apaw ng maraming ilog na nagresulta sa malupit na pagbaha sa ilang mga lungsod. Naglabas ang Guizhou Provincial Meteorological Bureau ng isang red alert para sa malakas na pag-ulan. Nagbabala sa mga residente tungkol sa panganib na darating. Maraming lugar ang nakakaranas ng pagkakaantala ng kuryente at pagkakabasag ng komunikasyon dahil sa labis na kondisyon ng panahon. Ang mga pagsisikap sa rescue ay nasa ilalim ng paraan habang sinisikap ng mga otoridad na makarating sa mga naiipit sa kanilang mga tahanan dahil sa pagtaas ng baha. Libon-libong residente ang inilikas sa ligtas na lugar at itinatag ang mga pansamantalang pampasigla. Ang mga kalsada at highways ay naanod na talaga namang halos imposible ang transportasyon sa maraming rehiyon. Ang lokal na ekonomiya ay dumaranas ng malupit na pinsala na may mga bukirin at negosyo na sobrang nalubog sa tubig. Nagpadala ang gobyerno ng China ng People's Liberation Army upang tumulong sa rescue at relief operations. Ginamit ang mga helicopter upang i-airlift ang mga tao mula sa mga lugar na pinakamatindi ang pinsala na nagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan.
Nagdeklara ng state of emergency ang pamahalaan ng probinsya ng Guizhou at inilaan ang malaking pondo upang suportahan ang mga pagsisikap sa pagre-recover sa mga napinsala ng bagyo. Ang mga international organization ng tulong ay nagbibigay din ng mga karagdagang tulong at nag-aalok ng pinansyal at material na suporta sa mga apektadong residente. Itinuturo ng mga eksperto ang hindi inaasahang pagbaha sa isang kombinasyon ng pagbabago sa klima at dahil na rin sa geographical na lokasyon nito. Ang pagbabago sa klima ay nagdudulot ng mas mabigat at mas madalas na pag-ulan na nagpapataas ng posibilidad ng ganitong malupit na pangyayari. Habang nagsasanib ang mga residente ng Guizhou upang ibangon ang kanilang buhay, hinihintay ng probinsya ang mahabang proseso ng pagka-recover. Na kung ating mapapansin, natampok natin kamakailan lamang na ang China ay talaga namang bumabagsak ang kanyang ekonomiya. At dagdag pa dito ang mga pagkukunwari na hindi nila ibinabalita ang napakaraming mga challenges sa China. Isa na dito ang mga kalamidad na hindi talaga nila ipinapalabas internationally. Ngunit makikita natin mga kaibigan, napaka-powerful talaga ng social media. Dahil nakita natin ang talagang sitwasyon sa China. Ipanalangin natin ang mga sibilyan ng China na sila ay makabangon sa paghihirap na ito at nawa ay makilala nila ang tunay na tagapagligtas na walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Mga Awit 32 verse 8, aking ipaalam sa iyo at ituturo sa iyo ang daan na iyong lalakaran. Papayuhan kita na ang aking mga mata ay nakatitig sa iyo. Kaibigan, ang ating Panginoong Diyos ay patuloy na nakatitig sa kanyang mga anak, kaya huwag tayo mag-alala. Saan man tayong dako naroroon, kung tayo ay nananampalataya sa ating Panginoong Diyos, hindi niya tayo iiwanan.
At patuloy niya tayong aalagaan dahil patuloy ang kanyang pagmasid sa kanyang mga anak. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo dahil dumarating man ang mga trahedya ng buhay ay kayo po'y nakatitig sa amin. Patuloy niyo pong alagaan ang mga tao sa China. Tulungan niyo po sila, Panginoon, at naway makilala nila kayo. Gayon din, Panginoon, ang mga mamamayan ng iba't ibang dako ng mundo. Maging sa China ay tulungan niyo rin po sila. Maging kami, Panginoon, sa Pilipinas ay tulungan niyo po kami. Na nawa po'y malaman namin na ang dakila naming tagapagligtas ay laging nakatitig sa amin. Salamat, Panginoon, sa inyo pong pagmamahal at salamat sa inyo pong proteksyon sa bawat isa at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala. Pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.